Good morning karandom, and today ang pag-uusapan natin ay kung papaano mag-repair nitong panglamok na to na parang raketa. Uh, ito kasi nabuksan ko na at mapapansin nyo, putol na yung battery at yung connection ng kanyang power, yung charging niya na A C. Kasi nung isang araw ko pa to binuksan at ngayon ko lang araw na realize na bakit hindi ko gawan, gawan ng video or para maging reference or tutorial sa mga gustong mag-ayos din ng kanilang panlamok kasi ito ay sayang. Usually naman ang may tama lang dito ay baterya. So ayan, naputol ko na yung linya ng baterya. Tapos yung upgrade na gagawin natin ay gagawin natin, dahil ito ang yung original niya is yung nagre-retract dito na A C prong. So tinanggal ko na yung connection na yon at gagawin na natin siyang D C na type C. Tapos from dito, gagawin na natin siya na eighteen six fifty. Yan, eighteen six fifty nang gagamitin natin kasi mas madaming power density nito compare mo dito. Tapos, uh, paano natin ma-check na pwede yung gawin? Mag-run tayo ng test. Ito ay na-tester ko na. Yan, pakita ko pa rin. Ito ay four, four volt. Yan, kuha na natin ng reading para, para pair. Ayan, sa aking multimeter, sinet ko siya sa D C. Tapos, kuha na natin siya ng reading kung ilang volt para ma-assess natin kung pwede ba talagang gawin yung pag-upgrade. four point zero five two. Ibig sabihin, ito kasi uh, medyo good pa naman siya, hindi pa siya sumabog. However, kahit nakakapag-hold siya ng four volts, eh, yung time of operation niya or yung duration ng usage mo ay maiksi na. Eh, since na ito ay nagpo four volts, ibig sabihin, ito ang nominal voltage kasi ng ating eighteen six fifty ay three point seven. Ang fully charge niya naman ay four point two. Ibig sabihin, nandun siya sa sweet spot na voltage nito. Same sila ng voltage range. Kaya, pwede mong i-replace itong lead acid na maliit nitong ating eighteen six fifty. At na-test na natin yan via dun sa kanyang voltage reading. However, hindi natin gagamitin yung charging module na built-in dito kasi ito ay naka-design para sa slow charging at lead acid na type ng battery. Kaya, ang kailangan natin na sunod ay ganito. Sa online, bumili ako ng module na U S B forty fifty-six. Ito ay battery module ng eighteen six fifty specifically. Ang naka-note doon ay protected yung board, pero I doubt <laughs> kasi medyo kaunti yung kanyang nakalagay na components. Tapos, bumili din ako nito. Ito ay Type C port. Uh, bubutas din. Ang kagandahan lang nito ay may cover para hindi gaanong na dudumihan yung ating Type C port. Tapos ang plan ay puputulin ko na lang siya somewhere here. Tapos ito is pwede pa nating magamit sa future na project. And ang pinakailangan natin is ito. Tapos isusulda natin siya dito. Uh, bakit hindi ko gagamitin na ito na mismo yung maging aking uh, U S B port kasi ganito yon. Uh, prior dito, nakagawa na ako ng una. Ito is nagkaroon ng same na kaso pero ito is hindi ko na videohan. Kasi nung time na yon ay badly needed dahil madami talagang lamok. Ngayon ang ginawa ko, ito yung Mark one or ito yung unang prototype. Ngayon ang ginawa ko, kinonvert ko din siya. Tinanggal ko yung kanyang A C side, A C charging. Tapos tinanggal ko na din yung battery para magkaroon ng espasyo dito sa ating eighteen six fifty. Ngayon na naging problem ko, kung yung module lang, lang na yun ang gagamitin is naka-expose siya. Mapapansin nyo, yung board ay ganyan. Naka-expose yung board. Nilagyan ko lang siya ng protection na insulation na din nitong electrical tape. Pero nakikita nyo naman yung idea. Naka-expose yung ating board. Tapos ngayon may problem na siya sa charging. Nung una, okay pa yung charging niya, siguro na-damage na din sa, sa dahil ito nga ay naka-expose. Kaya lesson learned, kailangan nating ilagay siya internally. At ito yung magiging uh, porting natin. Yan. Ito is, ito yung ating una. And ito is working siya. Yan, set ko sa on. Yon, naka eighteen six fifty na din to. Hindi ko lang siya nalagyan ng, uh, hindi ko lang siya na-videohan kasi kailangan ko na talaga na mabuo siya agad. Uh, ngayon, gagawin natin to pero yung version two is itatago na natin siya ng internal. Maghahanap na lang ako ng mapipustuhan nito. Then, ito na yung ating charging. So yan, gawin ko muna. Uh, prep muna ako tapos tingnan ko kung ano yung maaabot ng video. So yan, uh, explain ko muna yung aking gagawin. Uh, basically, i-ditch na natin yung kanyang charging ng A C. At tatanggalin natin dito yung charging kasi nga, sabi ko kanina, hindi siya nakadesign para sa lithium ion, ba ion battery. Ito yung gagawin natin. Ang gagawin natin, yung input, ito is ipa-plug i-, ito ay isusulda natin dito sa board, ganyan. Tapos yung ito namang battery ay dito sa battery side. Tapos itong output, ito na yung abang dito sa kanyang original na battery. Yo, so yun yung ating gagawin. Uh, try ko lang kung mabibidyohan ko yung buong process. Pero yun, yun basically ang gagawin ko. Naghanap tayo ng pwedeng pagpwestuhan ng baterya at ito yung nakita ko. Yan, dito natin siya ilalagay. At dahil merong nakaano na tornilyuhan, puputulin natin yan para magkaroon to ng espasyo. So yan yung gagawin natin. Ayan karandom, tapos na nating i-wiring. Ano ba yung ginawa ko kanina habang hindi ako naka-video? Kasi matagal na proseso kung ipapakita ko kasi medyo hindi tayo professional magsulda, hindi din tayo professional na wala tayong kumpletong gamit. Basically, ang ginawa ko is nagbutas na ako, tapos andito na nakamount na yung ating Type C na charging port. Tapos nakawire na din siya. Ito ay dito sa in. Ito is parang ito din yon. So ito is hindi na natin kailangan. So pwede na siyang itago internally. Tapos dito sa baba na side, ayan, itong inner part battery, outer part is output ng battery which is connected doon. And yan, ibabalot ko na lang at sunod is testing na. And karando as of now, buo na po siya, na-assemble ko na at nakalagay na sa ating power bank. So charging na siya. Yan, na-recognize din ng power bank na may humuhugot ng kuryente ng power. At yung indicator natin na ito, medyo uh, paint lang siyang tingnan pero may pula. Uh, tingnan natin. Yan, may kaunting pula. Pero ibig sabihin yan, nagcha-charge na siya. Tapos kanina, nag-activate yung fast charging. Uh, tingnan natin kung lalabas pa rin. Pero maganda din yung board kasi na-recognize yung ng... Ayan. So yan. Yan, di tayo pinahiya. Yan, makita nyo. Uh, lumabas yung indicator ng power bank na fast charging. So yung module is goods charging at indeed fast charging. Tapos, habang nagcha-charge, on na, on na rin natin siya, testing na din, no? Dahil wala gaanong lamok. Ang hindi ko lang nakuha is yung ilaw. Yan, hindi magsindi yung ilaw, pero buhay na siya. Ayan, i-charge natin yung capacitor. Tapos, i-short natin dito. Yon. Yan, ulit. I-charge natin yung capacitor. Tapos, i-short ko. Yon. Ibig sabihin, may kislap na siya. Ibig sabihin, goods na yan, working na yan. So, mamaya kapag madami ng lamok, try natin at confirm natin na working na.